Video nga. Tara.
<laughs>
Gumagalaw ba kami dyan? Hello?
Hello, hi!
Picture ba to? Video?
Hindi, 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 hindi.
Yung ano yung kanta ni Sir Birds, yung ano ba yun?
Sige nga, kanta nga kayo.
Yung bass sa...
Sige, do it. Ay.
Paano ba yun? Yung pag...
Minimalong
Nakalimutan ko na. Simulan mo.
Makapag?
Ano?
Makapag... Ay, 1, 2, 3, go.
Makapagsalita man ako Melody ako. Sa wika ng mga tao at anghel, wala akong pag-ibig, anong saysay ng aking tinig? Ipamigay lahat at ialay ko ang aking sarili.
Saan ba?
Kung walang pag-ibig, anong kabutihan nito sa akin? 1, 2, 3. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi nananatiling nagmamapuri, nagmamataas. Ang pag-ibig ay mapagkalinga, mapagtiwala, puno ng pag-asa.
Flat ako!
Thank you.
Flat ako.
Sige, bye-bye!
Tira! Okay, bye-bye. Hoy, thanks ah. Hoy, picture mo meron ka nun.
Yan ang Himig Idol.
Thank you.
Ay, ayoko na.